Hi Mosang! Welcome back to my YouTube channel. Please like and subscribe. Kantahan ko muna yung mga chismosa dyan. Dalhin mo na rin pati ang utang ko, pagkat ito ay di natutubo. Tangina mong musang kapakyo.
Diba? Di mo pala kaya eh.
Ang ina mo! Ano yun? Wala yung iba dyan. Wala na nga dyan. Dyan na nga lang. Pipilayan kita.
Wala nang laman.
Ha? Ano nga? Ah! Aray! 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 Ina mo nga. Eh, nangaaway eh. Oh.
Hi Mosang, pupunta po kaming dagat, maligo po kami. So, sa mga pinakalat mong chismis na naghirap kami, which is na totoo naman, naghirap kami. Kasi yung pera namin, itinulong namin sa mahal namin sa buhay na nawala rin naman. Pero hindi kami nanghinayang sa perang ginastos namin. Nawala man siya, at least nagawa namin yung part niya bilang apo niya. At yung natirang pera, binili namin ng sasakyan. So, naghirap man kami pero may sasakyan kami.
Pero ang lakas ng alon.
Kayo, ang meron kayo, chismis. At busalsal niyong nguso na sana sumabog na yung kakachismis niyo sa akin.
Saan kayo nagpark, no?
Good luck! Bye-bye!
Eh, kiss mo. <laughs> Ang laki nga, no? Ang tawag niyan? Bridget. Ang dulas!
Ang lakas ng ano, alon.
Maya natin hapon maligo. So, dahil magaling na ako, maliligo kami sa dagat.
Pero lakas ng alon, nakakatakot.
Ay, excited. Lalo lumulubog yung pa ako. Init. Pero may sipon pa ako. Ha? Pupunta kami dun sa dulo. Yan. Yan sa may pader. Medyo malayo. Diyan kasi kami nanguha ng tahong at saka talaba. Kapag fresh po, matamis yung sabaw. Ha? Hindi naman tayo pupunta doon eh. Diyan lang tayo sa may mga bato, may mga talaba dyan. Sana may isda. <laughs> Hayaan mo na. Dito. Ang lakas ang ano, tawag dito. Ang lawak ng dalampasigan. Hello.
Masaya ako. Nakita ko kayo masaya. Ang lakas ng hangin. Tsaka ang ganda ng tubig. Ay! Ala, ala, nakatiis. Ay! Ang lamig na tubig. Tiya, baka may bato, may sisi. Ay, ano yun, masugat ka. Baka masugat ka. May mga ano yan. Yung panganay ko, nainis ako. Meron siyang ugali, hindi mo matansya. Na kapag hindi ko siya matansya, balik talaga siya sa pinanggalingan niya. Charot. Nakakainis kasi niyayaya ko kanina, ayaw-ayaw. Tapos nung umalis kami, sumunod. O, iniwan yung mga pagkain. Diba? Ganun siya mapang-asar. O, diba? Sumunod. So, yung pagkain, iniwan. So, niyayaya kanina, ay sumama. Tapos nung birthday niya, nagbibideo ako. Ayaw magpa-video, nag-walk out. Tama ba yun? Iniwan kami sa ere. Ah, sobrang inis ko, hinampas ng cellphone. Buti di nabasag. Ah, wow, magawa talaga. Sobrang mapayat. Mainit ba? Ano, grabe yung basura. Grabe yung inanod ng ano. Wala, may ito na pa. Wow. Dandahan, nandito na si kuya mo. Malapit na kami. Ayan, ayan. Ano siya. Siguro may ano yan dyan sa loob. Yan, nagbubutas. Mga ignorante lang. Ay, kiss mo. <laughs> Ang laki nga, no? Ang tawag niyan? Teacher. Nandito na kami. Yan po yung mga bato. May mga talaba po yan siya. Ang lakas po ng tubig. Yan po yung mga pinagawa. Aray ko. Yan. Kaso lang, aray. <laughs> Ang dulas!
Sa Lagubang. Ah, ito ba? Ito ba? Ay.
Ay!
Ha?
Nakalabas! Ulog!
Ha? Okay lang yan. Kakainin naman din yan eh.
Tanggalan ng paa kasi tumatapos. Yan na ulit. Tanggalan ko ng paa.
Ala, ayun, ang laki. Ayun oh. Ayun, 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 ang laki dun oh. Ayun. Dun sa may kinuhaan mo kanina, ayun oh. Ang laki gagi. Ayun, ayun eh. Nasa taas.
Ah, lakas ng tubig.
Ang laki.
Basura na nga ako.
<laughs>
Pati tenga. Ay! Yung ulam namin, binagoongang baboy na may pritong talong. Bilis mo nang itim, tiya. Tapos yung panganay ko allergic sa ano.
Apel Joshua. Gi-apel na ako. Ito yung si ano. Pangalan mo?
Ay, may mani. Isa lang. Wala tayong dalang sabon.
Babanlaw lang naman dun.
Banlaw tayo doon, wala tayong sabon. Shampoo lang. Ako lubot pa sa aswata na ko na to.
Ha?
Kaya mo?
Ah.
Yan, thank you.
Dagat yan eh.
Akin na lang.
Ya, picture muna tayo dito. Diyan oh. Diyan, diyan na. Oh, Joshua dito, dali, Joshua. Gitnaan yun, Joshua. Yan. 1, 2. Isa pa. Oh. Tingin. 1, 2. Sound mo. Tumbling daw, Joshua. Tumbling. <laughs> Ayos ang tumbling, di naman ka, buhangin naman yan.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.
Sige, sige, sige.